For today's video ay nga mga katuklas ay dito tayo ngayon sa isang gubat at meron dito isang puno na tinatawag nating buri. Buri ang tawag dito sa amin. Isa ito sa mga pangunahing ginagawang ang dahon niya ay ginagawang pantali, yung buri. At yan nga mga katuklas, may mga bunga na dito sa baba. Yun, pinupulot na natin. Nagpupulot tayo ng mga green pa kasi yung bunga pala nito mga katuklas ng buri ay pwede pala itong kainin. Yung laman nito ay parang kulay puti siya na pwedeng na parang kamukha rin ng buko. Yung laman ng buko. Yon. Ito yung buri, katawan niya ng buri. At may nakuha tayong limang piraso. At titikman natin ito mga katuklas para malaman natin kung masarap nga ba talaga ang bunga ng buri. buri. Yan nga mga katuklas, pinahawak natin yung camera natin sa ating kasama.
Parang nyug din.
Yan ang puno ng buri.
Yung ginagawang, ano nga ang pinagbibibo di? Ang dahon gani.
Dati.
Pantali ano. Hmm. Tapos yung bunga niya mga katuklas, kinakain din pala. Subukan natin. Bunga ng buri. Kakaiba to. Ngayon ko lang ito lalaman na kinakain din pala ang bunga nito. Ang laman niya mga katuklas, parang nyug. Parang buko. Yan o. Parang buko. Ah, tingnan nyo. Kain natin. Oh. Ayos. <laughs> Parang ano? Buko lang. Walang laman. <laughs> Ang dami palang pwedeng kainin sa gubat. May laman eh. Yan o. Hmm. Ayos. Ito yung kahoy na yan mga katuklas oh. Yan. Kahoy ng buri.